Hello guys, good morning. Good morning. Si Mary Rose guys, oh, nagagot nga. Ah, kailangan mapausukan pa uli. Kasi may halak. Yan. Op. Op. Guys, uh, ilang araw akong hindi nakapag-alaga kay Mary Rose guys kasi nung ano twenty-two, October twenty-two, mayroon kaming event sa food supplement na hawak ko. Kaya mayroong sixth anniversary business center conference, kaya naiwan-iwanan ko siya guys. Tapos ano, ah, uh, dami kong mga nilalakad guys, mga training-training, ganyan. Kaya si Mary Rose, naiwanan ko siya. Ayan, nakabusangot, galit. <laughs> Galit ka, Mary Rose? Galit ang baby namin? Guys, galit daw siya guys, kaya iniiwanan siya lagi guys. Ay. Mm-hmm. Tinutoothbrushan ko guys. Nangangagat ng toothbrush. Ayan oh. Ayan. Say hello, good morning pang.
Good morning.
Hi. Sige na, bye-bye na. Bye-bye na, Mary Rose. Dali. Bye-bye na. Bye-bye na guys. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe the YouTube channel channel guys. Mary Rose Damasco guys. Ay, Vangie Damasco guys. Uh, channel ni Mary Rose. Lahat doon content niya. Na, na ano na sama-samahan ko na rin ng content ko na iba. Bye-bye. God bless you. You see you another videos.
Bye-bye.
Bye.